Good morning mga kabakyard. Uh, welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video ay paprix ko itong kabakyard yung natira nating sisiw yan oh. Out of uh, five na tinamaan tayo ng palpax, ito yung nabuhayan po siya. Kabakyard oh. Magto two months ngayong May one. Yan, yung isa yung kabakyard oh. So, sobrang init na, mainit ng panahon kaya hingal siya. Yan po. Yan kabakyard ay itong uh, mga ano ito, baby stag po ito kabakyard yan oh. Nakita nyo. Laki rin katawan niya. Ito, ito, ito talaga natamaan ng palpax pero uh, nagbigay tayo ng uh, thymol. Yan po. At nagapan natin kabakyard. Yan. Ito nang gawin nating uh, brood stag kabakyard kung sakaling lumaki ito. Ang si ay inahin nito kabakyard ay uh, tamaan talaga, patay. O, uh, huli ko na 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 ano na matamaan pala ng palpax yan po. Uh, ito na sila magtutumas. Actually tatlo ito kabakyard. Yung isa dyan yung kasingit pero bulag po yun. At may sakit kaya niwalay natin. Uh, reject din po kabakyard. Ito lang po tayo, no? Yan po. So. Yan. Stag din yan sana kaso bulag. Kaya iniwala lang natin, pinapakain lang natin yan at ano. Pero hindi talaga natin natutukan. Ito lang muna. Yan. Malalaki na po sila. Yan. Manang-mana talaga ito kabakyard sa kanilang uh, tatay. Yan. Yung nanay po nito ay hats, high action hats, green legged. Tapos ito, yung tatay niya pumpkin sweater na yellow legged, kaya manang-mana talaga. Oh. Nakuha nila yung kulay sa kanilang ama yan. Kalabasang kalabasa. Actually mabuhay ito kabakyard kasi malaki na, magtutumas na. Uh, kita nyo, malapad na yung likod niya. Bilis maglaki kasi kasi three times po a day po tayo dito ng pagkain kabakyard. Kung binibigyan natin pagkain natin, bibigyan na tayo ng uh, nagbigay tayo dito ng B-complex one milliliter lang para makarecover sila sa uh, sakit na tumama po kabakyard din po. Yan.
May mga sisiw din tayo dyan kabakyard na ano, sa gilid. Pero ano yun, asil. Yan. Binaba, inilagay natin yung pagkain kasi busog na po sila at uh, ano. Yan kabakyard lang update sa aking uh, mga pumpkin na pinalabas yan, no. Ito, saka ito. Yan. Kaso yun sa ano, uh, reject po yun. Kaya niwala na natin kabakyard. Hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa lahat.